Hello guys, for today's vlog, samahan niyo ako sa isang makabuluhang adventure. Medyo siniswerte nga tayo ngayon kasi naparami yung huli natin at panigurado, mayroon tayong uulamin mamaya. Sobrang babaw nga lang ng area na ito guys, pero sagana naman sa mga danggit. Kung saan, ito yung mga kinikilaw natin guys, na sobrang sarap, lalo na kapag buhay pa. At ito nga pala yung kabuoang huli natin guys, estimated six kilos yan. Side trip muna, manghuhuli muna kami ng mga seashells. Tingnan lang natin kung may huli tayo. At mapapawaw ko na lang sa mga nakuha naming shells. Ito na sila oh. Hello guys! Um, hmm. Isa na namang mapag mapagpalang araw sa ating lahat. At ito naman si Boy, yung kasama ko ngayon. Where's that?
Tapang.
<laughs> Napunta na lang kami sa isang masukal na daan. Masukal to guys, pero pagdating sa unahan, pakita ko mamaya. So yun guys, nakarating na kami. Huhu. Ito na yung buhangin. Yan ang sahog ng pangkilaw. Ludi namin.
Welcome to my guys.
Hello!
Hey Joe.
Yan. Yan yung chip cook namin. Nauna nang naluto yung tuyo na danggit. Napakasarap guys. Diba? So yun guys, nakalimutan namin yung asin at saka <laughs> nakalimutan namin yung asin at saka Ajinomoto. Kinakailangan bumili, ta bumili tayo sa kabila. Kasi hindi masarap yung kinilaw natin. Kompleto nga siya ng sahog pero you know, walang asin. Talaga hindi lalasa yan. <laughs> Kalimutan namin, so bye-bye muna. Alis muna ako. Bibili muna tayo ng asin at saka bitsin. Yun lang yung pangpasarap talaga ng ano, pangpalasa. So, lalakad tayo guys dito. Yung kanina sa bundok, gilid ng bundok kami dadaan. Dito may daanan din. Kaso pag high tide na talaga, hindi mo na ito madadaanan. Hmm.
Bili tayo ng asin guys. Nga tanga-tanga kasi guys eh. <laughs> Di. Woohoo! Nakabalik na ko guys. Saka hindi ako nakapunta tindahan kasi may naliligo doon.
Nangayo ako.
Sabi ko, habilin mo ko.
<laughs> Kaya wag na.
<laughs> Sabi niya, magkano? Po, lahat to twenty. Bigay sa twenty. <laughs> Eh, binigay sa akin. So, nap napadala ako nun. Kaya ito to.
Hmm, sige.
Po.
Lagay mo.
Ibang galing. <laughs> Mabuti na lang, mabait yung mga bata nandoon sa gilid ng baybay.
Naganay dito.
Opo. Sabi ko, bali, twenty na lang to lahat.
Maraming tao doon.
Sabi niya, sige. Kahit yung mama niya malayo, <laughs> hindi alam, yung binibinta na pala yung <laughs> asin nila doon. Pero tapos naman silang kumain, sabi niya, hindi naman lang gagamitin yan. Bigay na lang nila. Okay.
Maraming tao doon.
Pag lagi kami pumupunta, pumupunta dito guys, um, palagi din nakasunod ang aso na yan. So, lagi nakabantay sa amin. Pinabayaan lang namin na sumama sa amin yan. Mas okay din naman pag may aso. So, papalaki na yung tubig dito, yung dagat, tubig dagat. So, mag high tide na siya, kasi galing low tide. So, ayan. Kung low tide is may makikita kang mga bato-bato dyan, parang barriers na dyan. So, dahil pa high tide na, i pawala na rin yung mga bato. Hindi mo na makikita. Napakaganda dito. Ito. Ganun lang. Adventure lang. Happy lang. Hindi mo na mababalik to kung may time ka, hindi mo pinagbigyan ng oras, hindi mo na mababalik. So ayan guys, tinitimplahan na yung kinilaw natin.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Now the morning is the afternoon. We lay.
So yun guys, may mga bata dito ang sumamba sa amin. At ito sila, ayan. <laughs> Hoy! <laughs>
Mahiyain.
Oh, pati ka na mukha. Oh, wala. Bali yung nakakatanda sa kanya. <laughs> Pumunta sa amin dito kasi gutom sila. So ayan, nakain namin siyempre. Pinainom pa ng coke.
Ang pangamusan.
Pangalan mo?
Dexter.
Dexter. Dexter yung isa. Si?
Jamuran.
Jam...
Jamu, si Jamuran.
Jam... Jamuran? Ah!
Lagi.
Totoo?
Oo.
<laughs> Yung mga bata pumunta sa amin dito, si Dexter at saka si Jamuran. Totoo talaga si Jamuran talaga daw yung pangalan niya. Kasi pinangalan ng papa niya. Idol siguro, <laughs> idol siguro si Jamuran. <laughs> Yun. Yung isa, Jamuran, to si Dexter. Oo. Oh. To, itong isa si Jamuran.
Kani, mo ni si Dira.
<laughs>
Dira.
Dami yung pangalan. Ito yung mga batang uh, pumunta sa amin dito.
I never really know what's going on.
So ayan ma'am men, uh, pauwi na kami.
Look at me sometimes like all you want to do is
Um, ton, matapos yung magandang lugar, dito naman kami sa matarik ng mga daanan. Yan.
hear me out.
<laughs> Ito talaga yung the best na adventure, mga idol.
It's all the things you never show.
Yan.
There are the things.
So yan guys, sa lahat ng mga bago pa sa aking channel guys, huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga lahat ng adventure na gagawin ko. Ayun guys.
So slow. But if you don't
So ayun guys, bye-bye and God bless.